So yan, isang magandang umaga, tanghali, hapon kung kailan nyo ito mapanood mga ka-farmers. So for today's video ay yan, ipapakita ko na sa inyo yung sibuyas na inisprayan ng pandamo. So update natin mga ka-farmers itong ating onion. So ito mga ka-farmers ay bagong patubig. Yan, kahapon lang to. Ayan na po yung ating sibuyas, malaki na rin. So ito na po yung damo. Buhay na naman siya, berde. Ayan. Dumilaw lang ulit yan na buhay na naman. Lalo na to, usbong na naman. E C three hundred talaga ang kailangan nito. Kamay. Ayan, tingnan nyo, buhay na naman ang damo. Ito yung pinagpunlaan eh, mga ka-farmers. Tingnan ito, malinis naman siya. Oh. Ayan, madamo. Madamo yung pinagpunlaan. Talaga. So dito naman guys, ayan, malinis naman siya. Hmm. Tingnan niyo yung pinagpunlaan mga ka-farmers. Maganda na yung arangkada niya. Oh. Mataba na. Palibasa ay ano, madami pa siyang abono. Kumpara nyo dito, oh. Mahina pa ang bulas. Konti pa ang abono kasi. Tingnan nyo dito sa pinagpunlaan. Maganda na siya. Malaki na.
Ito nga pala guys ay bagong patubig. Ayan, mamaya ay i-sprayhan ng pandamo na Herbadox. Yung pambuto yon, pambuto mga ka-farmers. Ayan, tingnan nyo yung damo. Tingnan nyo naman, buhay na naman. Ayan o. Hindi kaya. Kailangan ng gamas mga ka-farmers. Ito guys, tingnan nyo. Nasunog lang to dati oh. Ngayon eh, buhay na naman. Hmm, diba? So may iniintay kasi akong lason na ano, pandamo. Sabi nila malakas daw yon. Titestingin natin dito yung galing niya. So kailangan sa sibuyas na pag dinamo na, huwag dapat papalakihin. Yung mal- maliit pa talaga siya. Mga dalawang dahon, tatlo. Kailangan isprayan mo na. Hanggat maaari nga, dalawang dahon lang eh. Ayan. Ayan o, malinis naman dito mga ka-farmers. Ito nyo. Malinis siya. Ito kasi yung pinagpunlaan. Hmm. Buhay na buhay yung damo. Ayan, bumiberde na rin yung sibuyas mga ka-farmers. Kailangan mahina pa. Mahina pa ang bulas. Hmm. Yung pinagpunlaan, maganda ng bulas. Gawa nung ano siya, madaming abuno. Ito, konti ang abuno pa. Uh, first uh, application pa lang naman kasi. Kaya mahina pa ang bulas. So, ang ni-spray namin dito ay ano, na fungicide. Yung ano, Antracol with multicrop. Meron na siyang soil enhancer, root enhancer, pag-green enhancer mga ka-farmers. So ayan o, nakapatanim na rin yung kapitbahay namin.
Ayan, dito guys. Wala pa siyang mga damo. Hmm. Pero may sumisibol na rin ulit. Katulad nito. Hmm. Sibol. Pero wala pa naman ganun damo. Malinis pa rin naman siyang tignan. May napaambulas. Itong pinagpunlaan lang talaga ang madamo. Dahil nung pinataniman, madamo rin talaga. Ay nabuhay yung damo. Ayun, sumikad. So yun lang mga ka-farmers, ang ating update sa ating uh, sibuyas, yung pandamo. So abangan nyo yung ating pandamo, yung ano, bago. Malakas daw yun sabi nila. So wala pa lang, hindi pa dumadating yung ating lason. So God bless sa atin lahat mga ka-farmers. Nawa ay kumita tayong mga farmers ngayon. So God bless sa atin lahat mga ka-farmers.